Holy Grail.
Yan, magugulay tayo ng malunggay. Hinihimay na ni Awad Barok. Lato, wala pa kaming pangsahog. Yan, ano pa lang yan, gata. Manghuhuli pa lang tayo ng pangsahog. Hindi ko na papakita kung paano manghuli pang sahog. Hindi ko na papakita kung paano ako maghuli ng pangsahog sa malunggay. Maghanap tayo sa dagat kung anong pwedeng isahog. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Mao ni dakop ko pangbangot sa suli. Kasag. Uy, dako kunta para kay grabe ang pugha. Sayang sini kung kukuhaon. Buhian ta. Yato na. Oh, nalaga na. Buhian ta ito kay sayang. Madaghanon pa ito ng kasag. Tapos iho, duwa na kulpo na lato. Mga lato.
Guys, may huli po siyang, ano ba yun, guys, boss?
Kasag.
Kasag, kung tawagin dito sa Alphie the Sea Hunter. Bro. Yun, makabuhi yun, oh.
Ay, buhi ka muna. Mao ni nakuha kanina. Pangbangot sa kalunggay. Mao ni nakuha ko pangbangot sa kalunggay niyan. Oops, ayan na yung kinuha nating pangsahog sa malunggay. Oh. Yung nadiskarte natin sa dagat ngayon. Oh, ayan, yung pangsahog na nakuha ko kaagad sa dagat. Sipag lang talaga para hindi ka naman titiis ng pangsahog o kaya bibili. Ayan. Malunggay. Tapos, partner, uga. Suda san pobre.
Malapit nang maluto. Diskarte lang sa dagat para libre ang pangsahog. Tapos sa tindahan naman ini, uga. Ito na yung aming ulam, gulay na malunggay at saka lato. At saka ito, tuyo, ulam mahirap. Ganito lang buhay probinsya. Konting ulam, okay na. Tara, kain po tayo. Alas 12 na na naman. Ito po yung nahuli, yung kasag. Oh. Naglakaw-lakaw kita sa ubasan para may pangbangot. Tapos ini, karagarote, uga. Oh. Tsaka may lato naman kami, lato. Salamat sa biyaya ng Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Karaon po kita. Oh, uga. Tiis-tiis lang ang mga pobre. Ano pa dyan sa ito, no? Tagon din dyan ang camera ko. Na-live kita. Kaya, na-live. Salamat.